Ito ang Atimonan, Quezon. Isa sa mga bayan na madadaanan mo papunta ng Bicol. At ngayong Semana Santa, marami na naman ang mga kababayan natin ang magsisiuwian sa kani-kanilang mga lugar. Mga magbabakasyon upang sulitin ang holiday season. Kaya samahan niyo ako mga kaprobinsya na puntahan ng Atimonan, Quezon. Para sa mga kababayan natin na di makakauwi, hayaan mong ipasilip ko sa iyo kaprobinsya ang ilang parte ng bayang pinagmulan mo. Kahit sa pamamagitan lamang ng maiksing video na ito, ay masilayan mo ang bayan kung saan ka nanggaling.
Welcome back sa inyo lahat mga kaprobinsya. At Friday ngayon mga kaprobinsya, Semana Santa, eh, no? Magra-ride tayo mga kaprobinsya. At gala lang tayo. Total, ah, ano naman, holiday. At tingnan nyo mga kaprobinsya yung kalsada, napakalinis. Ayun, no? Wow. Dati-dati napaka-traffic dito mga kaprobinsya kapag ka normal na araw. Ngayon, no? Ang linis. Oh. Pailan-ilan lang yung mga sasakyan, pati yung mga tindahan sarado. Yung mga sasakyan halos mabibilang mo lang. O hindi lang uh, holiday o hindi lang Semana Santa. Itong kahabaan na to papunta ng Crossing Calamba. Ay napaka-traffic dito. Maiinip ka kapag dito ka dadaan. Yan. Pero ngayon, uh, holiday at Semana Santa pa, yun, malinis na malinis. Kaya ito yung uh, pinili nating araw na mag-ride mga kaprobinsya. Baka maipit kami sa traffic dun sa papunta ng Lucena o Old Zigzag Roads, mga ganun. Kasi may nakita akong nag-post na bumiyahe siya. Napaka-traffic dun sa may Pagbilao, uh, Quezon, you know? So naisip ko, wag na lang muna tumuloy, ay pagpalipas na lang muna kasi baka kahapon uh, volume yung sasakyan gawa ng uh, napakaraming magsisiuwian, magsisibakasyunan. Kaya ganun yung uh, traffic kahapon, you know. Pero ngayon siguro wala nang masyado kasi bukas uwian na yan, o di kaya mamayang hapon uwian na yan. Pero mamayang hapon mga kaprobinsya, sigurado traffic din to kasi yung iba mag-uwian na. Ngayon lang na umaga pa at mag-aalas diyes pa lang, so wala pang masyado eh, no? Kaya yun, Ah, rides kami ngayon mga kaprobinsya, ano? Papunta kami ngayon ng uh, Old Zigzag Road. Wala lang, gala-gala lang. Ah, uh, syempre titingnan na natin yung mga update sa kalsada na papunta ng uh, Bicol hanggang dyan sa may Lucena o hanggang sa may Old Zigzag Road kung anong kondisyon ng mga kalsada. Kasi medyo matagal nang hindi ako nakakapunta dyan, uh, one year na. Dahil ngayon nga lang tayo bumalik ulit sa pagbablog. Samahan nyo ako doon mga kaprobinsya. At ang daan pala namin mga kaprobinsya ay dito sa may uh, papunta ng Los Baños, papunta ng Calauan, Laguna. Lulusot kami doon sa may uh, San Pablo, Laguna na.
Uy, kayo, uy, ano yun? Uy, cellphone. Munti ka na mga kaprobinsya. Ay siya. Kay kuya kaya yun mga kaprobinsya? Parang napulot lang niya eh. Siya, kung hindi man yun kay kuya, sa mga lalaglagan niya ng cellphone na uh, dito sa may part ng Los Baños, you know? Uh, papasok ng Bay. Uh, may napulot ditong cellphone. Pero kung kay kuya man yun, okay rin, you know? At sana hindi sira kasi syempre pag nalaglag baka basag yung L C D o kung ano man. Pero at least, you know, uh, nakuha na natin. Uh, para pag may maghanap at makita niya tong video na to ay uh, pwede niyang mahanap si kuya o mai-claim. Baka may mga importanteng mga gamit yung kanyang uh, cellphone o may mga importanteng mga documents na mga files na pwede niyong uh, ma-recover pa kung sakasakali mga kaprobinsya, you know. At update na lang ako sa inyo mamaya mga kaprobinsya pagka ano na tayo, uh, kung nasa na tayo, kasi magtitipid tayo ng ating battery gawa ng napakainit mga kaprobinsya, sobrang init, nap- napakabilis malubat ng ating battery ng Insta three sixty natin, you know. At sa mga nagtatanong, ang gamit nating camera mga kaprobinsya ay Insta three sixty. Yan. Kaya medyo malinaw yan mga kaprobinsya, you know. Maganda yung kuha ng Insta. Bukod na malawak ay maganda rin at malinaw. Naka four K resolution lang tayo mga kaprobinsya, you know. Yan.
At maganda naman yung Insta mga kaprobinsya, no? Kaso lang uh, medyo mapili siya sa mga gadget na pwede mong i-connect sa kanya, eh, no? Uh, una, sa memory card, medyo mapili siya ng memory card, hindi siya pwede siya sa mga local na mga memory card mga kaprobinsya, no? Dapat orig talaga. At saka meron din siyang compatible na memory card. At doon naman sa pag-e-edit, uh, lalo kung sa cellphone ka lang nag-e-edit, ay dapat compatible din yung cellphone mo uh, para sa mga video na magmumula sa Insta three sixty. Kasi medyo mapili talaga siya mga kaprobinsya, you know? At sa experience ko, ang compatible na cellphone na nagamit ko para sa Insta three sixty ay Samsung lang, you know? Para sa akin lang kasi yun lang naman yung nagamit ko. Siguro may mga iba pang uh, mga cellphone, you know? Pero na-try ko kasi yung aking Vivo, medyo mataas-taas na na unit. Hindi talaga siya compatible mga kaprobinsya, no? Kasi ang resolution ng Vivo ay ten eighty p lang. So mas kailangan ng mas mataas na resolution. So ang gamit kong uh, pang-edit mga kaprobinsya, no? Dati ang gamit ko ay uh, Samsung S ten. Ngayon naman uh, nasira yung aking Samsung na S ten, kaya nagpalit ako ng S twenty-two Ultra. At yun yung aking gamit na pang-edit mga kaprobinsya, you know? At so far okay siya mga kaprobinsya, you know? Hindi siya nagpuputol-putol at the same time hindi nababawasan yung resolution. Lalong-lalo kapag ka in-upload mo na sa YouTube o kung saan ano man sa Facebook, ganyan. At yung resolution, kung ano yung kuha ng resolution dito sa video mo, halimbawa sa Insta ay uh, naka four K resolution ako. Pag in-upload ko sa Facebook o sa YouTube ay hindi masyadong nababawasan yung resolution mga kaprobinsya, no? Kasi ang Samsung ang isa sa may mga pinakamatataas na resolution na cellphone mga kaprobinsya, no? At kagaya nga ng aking gamit S twenty-two Ultra ay maganda na siya mga kaprobinsya, no? Compatible na compatible na siya sa Insta three sixty. Yun, uh, time check mga kaprobinsya, mag-aalauna na. Uh, two minutes bago mag-alauna. At nandito na tayo ngayon sa may Candelaria Bypass Road. Ito, itong bypass road na ito mga kaprobinsya. Yung diretso dyan papunta ng bayan ng Candelaria. At ito, yung ating uh, binabagtas ay Candelaria Bypass Road ito. Uy, ang daming orange. Ayun, oh. Wow, dami. Wow. Daming orange mga kaprobinsya. Maubos kaya yon maghapon mga kaprobinsya? Yan. At yon, itong bypass road na ito mga kaprobinsya ay may mga vlog na rin tayo dito. At balikan nyo na lang yung ating mga vlog. Marami tayong mga vlog dati mga kaprobinsya na puro bypass road din, no? At isa ito sa mga bypass road na na-vlog natin at naitampok natin sa inyo dito sa ating munting YouTube channel, eh, no?
At nabanggit ko doon mga kaprobinsya, itong bypass road na ito ay isa sa pinakamagandang bypass road. Bukod na napakaganda ng view, malawak yung kalsada. Uh, maganda rin yung kalsada dito, makinis mga kaprobinsya. At dumadaan ito sa mga palayan at makikita nyo mamaya mga probinsya doon sa unahan, you know? At yun mga kaprobinsya, update lang. Andito na tayo sa may kanto ng papunta ng Bondoc Peninsula. Yan, yung may dinadaanan ng mga motor na yan. At isang way yan mga kaprobinsya, papunta doon sa Bicol. Kung gusto nyo uh, hindi dumaan dito sa may Old Zigzag Road at ayun yung dumaan sa Atimonan, yan, pwede kayo dyan mga kaprobinsya. At maganda yung kalsada dyan mga kaprobinsya, you know? May vlog tayo niyan, balikan nyo na lang para may idea kayo kung anong meron dyan sa daan na yan, you know? At so far dito mga kaprobinsya, you know, maraming mga lubak na nadaanan natin simula nung pumasok tayo sa may Pagbilao, you know? Ah, maraming mga lubak. At the same time may mga uka-uka, ayan, no? Yan sa gilid ng kalsada na yan. At dyan sa unahan, dyan na yung Old Zigzag Road. At paakyat na tayo ng uh, zigzag. Sa ngayon mga kaprobinsya, you know, ay wala naman traffic dun sa may uh, Pagbilao. Hindi na matraffic ngayon. At hindi kagaya nung, uh, nung Huwebes na may nagpost na sobrang traffic daw. At yan, ito na. Ito na yung Old Zigzag mga kaprobinsya. Napakalubak mga kaprobinsya, oh. Hindi pa rin ito nagagawa. Isang taon nang lumipas, ganito pa rin. Yan. Ito. Andito na tayo mga kaprobinsya. Yan, ito na yung pinaka-intersection ng Old Zigzag Road. At may vlog din tayo dito mga kaprobinsya, you know? Uh, dito tayo nagkaroon ng unang-unang video na maganda yung views, video nag-viral. Diyan sa may kaliwang parte mga kaprobinsya, uh, diyan yung uh, malaking daan at dito naman sa kabila ang Old Zigzag Road. Pero sa ngayon mga kaprobinsya ay dito tayo dadaan sa may Old Zigzag Road. At medyo matagal na rin ako hindi nakakaakyat dito sa Old Zigzag Road, kaya dito tayo pupunta. Tara mga kaprobinsya! At sigurado marami tayong makakasabay ngayon dahil yun nga, uh, holiday season o Semana Santa, marami mga biyahero. Yan.
At para ma-update ko na rin sa inyo mga kaprobinsya, no, kung malubak pa ba dito. Kasi dati malubak talaga mga kaprobinsya, no? Sobrang lubak dito sa may bandang taas. Uh, ewan ko lang ngayon kung naayos na. Uy, daming mga riders mga kaprobinsya, oh. Wow, I love Quezon. Yun, oh. Mga nagpapahinga sila mga kaprobinsya, mga galing na siguro yan sa outing. Yan. At yan, tara na mga kaprobinsya, akyat na tayo ng Old Zigzag Road. Samahan niyo ako.
Ang tagal nating nakarating mga kaprobinsya kasi panay tayo hinto. Mainit mga kaprobinsya, sobrang init at pinagpapahinga-hinga natin yung motor natin. Yan, ito. Ayan, papasok niyan ng bayan ng Atimonan. At dito tayo sa kabila kasi doon naman tayo sa may malapit sa pier o sa dagat na tatambay, you know. So dito tayo dadaan.
Yan na. Ito na mga kaprobinsya. Ah, dito tayo sa may plaza nila, sa pinaka-plaza. Dito tayo iikot at dito tayo magpapalipad ng ating drone.
At sa mga taga-probinsya dyan, ng mga taga-Atimonan Quezon, you know, uh, kaprobinsya, ito ang inyong lugar at ito yung aerial shot ng inyong bayan mga kaprobinsya. At napakaganda ng bayan nyo mga kaprobinsya, lalong-lalo dito sa may uh, bandang pier o itong plaza-plaza nyo ba ito. Yan, napakagandang tanawin mga kaprobinsya, you know. At napakagandang pasyalan din. Yan. Ah, mga kaprobinsya, uh, tingnan nyo mabuti kung may mga pagbabago bang nangyayari dito simula nung kayo ay umalis. At alam ko mga kaprobinsya, you know, uh, kagaya ko na nakikipagsapalaran sa ibang lugar para lang mabuhay at hanapin ang ating mga kanya-kanyang kapalaran, you know. Uh, alam ko mga kaprobinsya, ay miss na miss nyo nang umuwi dito sa lugar nyo, lalong-lalo sa mga taga rito, taga Atimonan Quezon, you know. At sana mga kaprobinsya, balang araw ay uh, makakauwi ka rin dito sa pinanggalingan mo. At sana mga kaprobinsya, mag-iwan ka ng bakas dito sa ating video kung napapanood mo man ito at kung saang parte ka ng mundo ngayon mga kaprobinsya, you know. At sana ay nakatulong at kahit papano ay maibsan yung pagkamiss mo dito sa mismong pinanggalingan mo. Salamat mga kaprobinsya.
Dito tayo sa Atimonan. Ito yung kanilang parang pinaka bewok. Ayun, oh. Lalaki ng bato. Hala, alimango, oh. Yan, oh, malaki, oh. Yan, oh. <laughs> Alimango, no? Ayun, oh. Yan. Sa mga tiga-Atimonan dyan, shout out sa inyong lahat, mga kaprobinsya. At hanggang dito na lang, mga kaprobinsya, yung ating vlog. At dito na nagtatapos yung ating Semana Santa Ride. Ayun, mga kaprobinsya, maraming salamat.